Ito po ay natural spring o natural water po nanggagaling po sa kanilang bundok, pababa, at isa sa pinakapinalad sila dahil ang water temperature dito whole year round, eh hindi po sila nahihirapang i-control. Actually, natural eh, po ito na around fifteen to eighteen degrees, which is yun po ang pinaka tamang-tamang temperatura ng tubig para sa pag-aalaga ng salmon pang grow out. Yan po ay isa sa pinaka-importante na unang konsiderasyon sa pag-aalaga ng salmon. Hindi po pwedeng umangat ng eighteen degrees papuntang twenty pataas dahil mai-stress po ang salmon at mamamatay. Isa po sa pinaka-importante ay ang lugar at kung saan ka kukuha ng tubig sa pag-aalaga ng salmon.